So yo, what's up mga brad, update ko muna tong mga nag-order nitong mga speaker box na to. Una ko pong i-update ito si Mr. Customer Mr. Bricks Anxiety ng Surigao, apat na MCB D12. At ito si Mr. Customer ng Canduman Mandaue, apat na mid-high bullet. Range Alison de la Puente, maraming salamat sir. At ito si Mr. Customer ng Ipil Zamboanga, Mr. Gisder Coino, dalawang MCB na D12. Bukas ipapadala na po namin ang inyong boxer. At itong pangatlo, Mr. Reniel Naos ng Sibonga, apat na MCB D18. So sa iyo Mr. Customer, Mr. Reniel Naos ng Sibonga, maraming salamat sir, apat na MCB D18. At itong taga Carmen, Mr. Customer, Mr. Glenn Luzano, dalawang mid-high full range. So ayan na po, yung nasa likod. So ayan po ang para sa inyo sir, dalawang D12 mid-high full range. So isi-set up po to namin mamaya, baka bukas ipapadala na po to namin. So ayan na po ang sayo, Mr. Bricks Anxiety, apat na D12. So ayan. At ito kay Mr. Customer ng Sibonga, apat na D18, Mr. Reniel Naos. So ayan po ang apat. Mr. Reniel ng Sibonga. So ayan po ang apat na D18 mo sir. Isa, dalawa, tatlo, apat. So ayan po ang para sa Carmen. Dalawang D12 mid-high full range, Mr. Glenn Lozano. So isi-set up po to namin mamaya. At ito po ang para kay Mr. Customer Gisler Coino ng Ipil Zamboanga. So ayan na po ang dalawang D12 mo sir. Ito namang apat na mid-high bullet, yan po ay para sa taga Canduman, Mandaue, Mr. Renz Alison de la Puente. So ayan na po ang 4 box na bullet mo sir. Pina-primer na po, sinimula na po sa pag-primer. So yo, what's up mga brad? Galing po ako nagbayad sa aking Pag-ibig monthly remittance. Ay dumaan po ako sa mga bintahan ng mga speaker. Ito po ang sinasabi ko para hindi po masayang ang ating biyahe. Tamang-tama po, may nag-order po sa amin ng anim na mid-high box. Kasama po ang load. Ayan, dumaan po ako sa mga bintahan ng speaker. So ayan po ang karga ko ngayon mga brad. Galing po ako nagbayad sa aking monthly remittance sa Pag-ibig. So ayan, anim na piraso. So ayan, dalawa, apat, anim. At itong mga driver unit, apat lang po ang available sa 450. Actually, anim po yung kinakailangan ko nitong BCS 450. Pero apat lang po ang available. Hindi na po ako makapaghanap dahil alas 5 na po ng hapon. So ito lang po muna sa ngayon. Bukas maghanap po ako ng dalawa. At ito, isang karton ng mga assorted bolt. Assorted po ang laman nito. At ito, dalawang karton ng mga pintura. So hindi po sayang ang ating biyahe. So yo, what's up mga brad, gusto ko lang magpasalamat sa mga blessing na natanggap namin kahapon. Una ko pong pasalamat ang ating Panginoon at pangalawa po sa aming team. Lalo na po sa mga customer at lalo na po sa mga nagpadala nitong mga blessing na to. Maraming salamat Lord at maraming salamat po sa aking team. Maraming salamat po sa mga customer, lalo na po sa mga followers, sa mga viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat. At ito po ang mga blessing na natanggap namin kahapon. Itong video na to ay hindi po to pagmamayabang. Ipapakita ko lang sa inyo kung ano po ang mga blessing na natanggap namin kahapon. Ito po ang unang blessing na natanggap ko kahapon mga brad, 19,000 galing po to sa Tubigon, Bohol.
At pangalawang blessing, ito po ay pinadala galing po sa Zamboanga. Ayan, kinuha ko po sa ML Kwarta Padala. At itong pangatlo, galing po to kay Mr. Antonio Pinas ng Lapu-Lapu. Maraming salamat sa inyong pagpunta po dito sa aming site, dalawang MCB D15. At ito po ang pang-apat, 40,000 2x2 sit up, D12 to D18. So ayan po ang blessing na natanggap namin kahapon. Lord, maraming salamat at sa aming team, maraming salamat, lalo na po sa mga customer. So yo, what's up mga brad? So ngayon update na naman po tayo sa mga nag-order nito. Lalo na po kay Mr. Bricks Anxiety ng Surigao City. So ayan na po ang dagdag order mo sir na 4 box MCB D12. So ayan, ipapakita ko po sa inyo at para po ma-update po kayo. At baka isipin mo ay yung order mo ay hindi po namin ginagawa. So ngayon ipapakita ko po sa inyo na yung dagdag order mo na apat na box ay sinimula na po namin. So ayan na po Mr. Bricks Anxiety ng Surigao City. Ayan na po ang dagdag order mo na 4 box. So isa, dalawa, tatlo, apat. So ayan na po ang apat mo. At isali rin natin yung nag-pick up dito ngayon, Mr. Antonio Pinas ng Lapu-Lapu. Maraming salamat sir sa inyong pagtiwala po dito sa amin. MCBD 15, dalawang box patungo ng Lapu-Lapu City ng Cebu.